Natupok ang isang pabrika ng plastic sa Bustos, Bulacan. Posibleng nagsimula raw ang sunog sa welding ng itinatayong bahagi ng pabrika. Nasa frontline ng balitang yan, si Hannibal Talete.
Mula sa himpapawid, kitang-kita ang lawak ng apoy na tumutupok sa isang pabrika ng plastic sa Barangay Bonga Mayor sa Bustos, Bulacan. Mag-aalas 5 ng hapon kahapon nang sumiklab ang sunog at mabilis itong lumaki. Pahirapan din ang pag-apula sa apoy dahil sa mga nakaimbak na plastic. Halos di umuubra ang pagbomba ng mga bumbero ng tubig. Binasa na rin nila ang mga katabing gusali para mapigilan ang pagkalat palalo ng apoy.
Yun ang struggle namin, hindi siya napapansin. Ang ginawa na rin namin, nagdepensa na lang kami sa bawat mga structure na katabi, kamukha po ng isang side na to, na building na to. Ito na ito kasi punong-puno ito ng mga stocks po. So ito yung dinepensa na namin.
Higit 5 oras na nakipaglaban ang mga bumbero sa nagangalit na apoy. Pasado alas 10 ng gabi nang tuluyang maapula ang sunog sa pabrika. Maswerte naman at wala ibang nadamay.
Medyo malaki kasi lahat ng finished product nila inabot eh. Mabuti na lang walang hindi lumipat sa kapitbahay, walang na residenteng na apektuhan.
Sa paunang investigasyon ng Bustos BFP, isang itinatayong warehouse ang pinagmula ng sunog.
Base sir doon sa witness kanina, mayroon daw nagwi-welding doon sa isang bagong warehouse nila. Under construction pa kasi yun sir, hindi pa tapos. Actually, wala pang occupancy permit sa amin yun. So under construction pa siya, mayroon daw nag-welding sa taas na bigla na lang nakita nila nagliyab sa ilalim.
Wala namang nasaktang bumbero o empleyado ng pabrika. Inaalam pa ang halaga ng kabuuang pinsala ng sunog. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.